Unahan kumuha ng iyong baril.
Nyonyoy nagbabalik. Shoutout muna kay 4K Ashiki. Ang ganda ng baril na to.
Lahat naman naglalag eh.
So kaninong baril to ya? Itong KRM.
Di.
So ayan na, pinunta na natin yung kalaban niya. Ako yung harapin niyo.
Yun yung meron, no?
Naglaban-laban pa kayo ha.
Oh, tumatakbo pa si...
Nice try mga yan. Nice try.
Ayun yung pinatay namin sa ano, si Secret.
Yes. So din, may naka-sniper doon. Siyempre, pinuntahan ko na yan mamaya ya.
Ano?
Yung pinatay natin sa ano.
So ito na mga kanyoy, pinuntahan ko na yung naka-sniper. Ito siya.
Get out of this smoke.
Grabe si Nyonyoy.
Tumatakbo pa si Idol. Siyempre, paggamit niya na yan, wala na, finish na.
So dito mga kanyoy, may nakita ko dito ng tao.
Ah, bumaba dito.
Humagi siya ng ano, aso-aso. So dito pinunta na natin sa taas. So pagpunta ko dito sa taas mga kanyoy, pag slide ko dyan, eh, tatalon ka pa yaw.
Sabi si Nyonyoy, batak.
Huwag ka nang tumalon niya.
Hmm.
Tatalon ka pa eh. GG siya. So dito mga kanyoy, pagpunta ko dito, ayun, binanatan tayo.
Yun, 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 yun.
Siyempre pagpunta ko dyan, oh, siyempre rewind.
Kaya mo yun, Nyoy. Kaya mo, Nyoy.
Tapos rewind tayo ulit. Balikan natin. Hindi tayo papayag, hindi natin mapatay siya. Ya. GG siya. GG. Ganda ng baril. So dito mga kanyoy, andito yung isa last guy.
Mababayan yun, Yoy.
Pagbaba ko, hindi na tama.
Hindi. Nice one.
GG.